Nagbabala naman ang Interagency Council Against Trafficking sa mga nambibiktima ng mga kabataan kasunod ng issue sa samahang binansagang kulto sa Surigao del Norte. Siniguro nila na mananagot ang mga nasa likod ng kaso ng human trafficking. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Pinaalalahanan ng Department of Justice Interagency Council Against Trafficking o IACAT ang publiko na maging alisto laban sa mga posibleng kaso ng human trafficking.
Sa Bagong Pilipinas Ngayon briefing, inihalimbawa ng DOJ Interagency Council Against Trafficking ang umano'y kulto sa Surigao del Norte.
Doon tayo sa mga bata na lang, no? Magandang halimbawa. Napakainit sa balita ngayon yung kulto, no? Yung supposed kulto sa Surigao del Norte, yung Socorro cult, no? Kung saan may mga bata na medyo pinagsama-sama sa isang isolated region dyan at supposedly biniktima, no? Parang finorce marriage or sexual exploitation.
Kahapon, isiniwalat ni Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Risa Hontiveros ang organisasyong Socorro Bayanihan Services na umano'y dawit sa mga kaso ng panggagahasa, pananakit at pilit na pagkakasal sa mga menor de edad. May nakabinbin na raw na kaso sa DOJ laban sa mga ito. Nagbabala rin ang ahensya na pwedeng managot ang mga magulang o kamag-anak ng mga batang biktima naman ng online sexual exploitation.
Sana naman yung mga magulang or mga kamag-anak na medyo pinapain yung sarili nilang mga kadugo, no? Anak or kadugo sa ganitong mga bagay. Sana naman huwag niyong gawin to, no? Kasi baka yung mga iba dyan, iniisip nila na dahil video lang naman, dahil sila naman yung gumagalaw sa anak nila o sa kamag-anak nila at hindi naman yung pedophile na sa ibang bansa, okay lang yun.
Marami na raw ang nakasuhan sa pambibiktima sa sariling kadugo. Sa kasalukuyan, umiiral ang Republic Act 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 sa bansa. Bukod sa sexual abuse, nagpaalala rin ang DOJ sa mga modus noong mga magre-recruit para makapagtrabaho abroad pero pagdating doon, illegal na trabaho pala ang kanilang dadatnan. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.